Ikadalawamput tatlo ng Nobyembre, taong dalawang libo't siyam. Naganap ang pamamaslang sa Maguindanao o ang pamamaslang sa Ampatuan sa naturang bayan, isa sa mga pinakamalubhang karahasan sa politika na nauugnay sa halalan ng kasunod na taon, kung saan lagpas sa anim na po mga biktima ang napatay, karamihan sa mga ito ay mga mamamahayag, dahilan upang tawagin din ang insidenteng ito bilang ang pinakamalagim na araw sa pamamahayag. Dito ay inatake ang mga bumabiyaheng grupo ng asawa at kapatid ng noong bise-alkalde na si Esmael Mangudadatu, kasama ang mga sumusuporta sa kanya upang ihain ang kanyang kandidatura para sa pagkagobernador sa darating na eleksyon, na ikinamatay din ng mahigit tatlumpung mga mamamahayag na sumama upang subaybayan ang mangyayari sanang pagkakandidato. Itinuturong nasa likod ng malagim na krimen na ito ang pamilyang Ampatuan, ang naghahari noon sa politika ng Maguindanao, na nagkaroon ng tensyon sa mga Mangudadatu, na naging dahilan upang ipanawagan ni Presidenteng Gloria Arroyo ang mga usapin para maagapan ang anumang karahasang maaaring maganap. Ngunit sa kabila ng mga ito, nangyari pa din ang pagpatay. Kasunod naman ng insidente ay idineklara ng Pangulo ang isang katayuan ng kagipitan para sa mga apektadong lugar at itinatag ang isang malawakang investigasyon para sa massacre na nagdulot ng pagpapatalsik ng pamilyang Ampatuan sa kanilang partido at ang paglilitis sa mga utak ng krimen. Ang kaganapang ito ay nagdulot din ng matinding pangamba sa uri ng politika sa Pilipinas at ang kaligtasan ng mga mamamahayag dito.